Dako kayo katabang ni sa akoang panginabuhi. Idugang nako ni sa akoang tinda, sir.
Then ako dako kog pasalamat sa atong congressman nga si Honorable Khalid Quibranza Dimaporo nga napansin gyud niya ang mga P W D, natagaan gyud niya og suporta. Then ang kwarta nga nadawatan nako, ipalit nako maintenance, ipalit nako og mga pagkaon, o wa gyud kay laing purpose sa kwarta nako ana nako nadawatan.
Salamat ko kang Khalid na na naapil ko sa sa P W. Daghang salamat, makapalit na jud og gatas, bugas.
Daghan kayong salamat, Congressman Khalid, nga isa ko sa beneficiary nga nakadawat ani nga five thousand. Thank you, thank you jud kayo kay lipay jud kayo ko kay karon nga panahon sa kalisod. Wala jud ko ibayad sa tubig. Gahapon nahibalo ko, thankful jud kayo ko, as in. Lipay kayo ko.
Kong salamat sa imong ayuda nga gipanghatag namong mga P W D.